Hello and welcome back again to my YouTube channel, The Ma-Mi-Ja Jackie Vlogs. For today's video, magbabahagi ako ng pampaswerte sa pera. Pwede din ito na gamitin pampaswerte sa sugal. Kaya kung kayo ay mahilig sa mga pampaswerte, kayo ay panatiko, sundin, gawin at subukan lamang ang ibabahagi ko. At kung hindi naman kayo mahilig sa mga ganitong usapin, i-skip lamang ang video ito at humanap kayo ng video na gusto nyo. Pwedeng gawin ito kahit na anong araw o kahit na anong oras. Basta meron kang 100% na paniniwala at maging positibo. Mangangailangan lamang tayo dito ng red na ampaw. At mangangailangan din tayo dito ng 3 pirasong buong dahon ng laurel. At kailangan din natin ng 3 pirasong barya, kahit na tagpipiso. Ang tatlong sangkap na ito ay napakabisa para pampaswerte sa pera, makahatak ng swerte. Lalo na't nilagyan mo ito ng dahon ng laurel. Pagsama-samahin lamang ito sa ampaw at lagyan din ito ng konting kurot ng asin. Pangontra naman ito sa mga negatibo o malas, lalo na kung napapaligiran ka ng mga taong may inggit. Yan ang nagdadala ng negatibo, negative energy ang mga inggit na tao. Kaya lalagyan ito ng konting kurot ng asin at ilalagay ito sa inyong pitaka. Palagi mo lang itong dadalhin kahit saan ka magpunta. Kung pupunta ka ng loto, kung ikaw ay tataya, maglagay ka nito sa inyong pitaka. Palagi mo itong dadalhin. Ito ay magsisilbing pampaswerte mo sa pera. Makaakit ka ng mga blessings at mga opportunities para magkapera ka. Subukan ang mga ganitong pamamaraan ng pampaswerte dahil napakasimple pero napaka-effective, lalo na't kung kumpleto ka naman ng sangkap ay huwag ka nang magpatumpik-tumpik pa na gawin ang mga ganitong pampaswerte, lalo na kung mahilig kang tumaya ng anumang uri ng sugal. Dapat meron kang tinatagong mga pampaswerte dyan. Hindi lamang ito pampaswerte, ito din ay pangproteksyon sa mga negatibo at malas dahil nilagyan ito ng dahon ng laurel at asin. Palitan lamang ito kapag nakita mo na nabasa ang ampaw, natunaw ang asin, at gumawa ka ulit ng panibago. Tandaan na ang mga ganitong pamamaraan ay magsisilbing gabay at pampaswerte lamang. Tanging ang ating pagkilos, pagsisipag, pagtsatsaga, pagdiskarte, pagtatrabaho at lalong-lalo na ang manalangin ng taimtim sa Poong Maykapal ang siyang makakatulong sa atin para tayo ay umunlad, umasenso, magtagumpay at yumaman sa ating buhay. At kung nagustuhan ang video ito, mag-like at mag-subscribe na para maging updated sa mga next video na i-upload tungkol sa mga pampaswerteng bagay-bagay.